So ayan, isa na namang simpleng diskarte para malaman nyo kung paano ba malalaman kung ano yung sakit ng washing machine na sabihin na natin kahit hindi ganito. So ito is gumagana yung timer pero ayaw umikot yung motor niya. So sa washing tayo, dito mismo sa washing niya, ayaw niyang umikot. So dito ipapakita ko sa inyo yung kadalasan nagiging problema at unang-unang yung gagawin kahit wala kayong gamit na tester dyan o ano. So ipapakita ko sa inyo kung ano talaga nangyari dito. And kung bago ka palang palagi dito sa channel natin, sana wag na wag mong kakalimutan mag-like at mag-subscribe dito. So unang-una nyo i-check dyan itong timer na to. So yan, original pa yan. So wala kayong makikita. Mayroon tayong mapapansin na medyo sunog siguro, pero parang hindi rin naman kasi nga kadalasan ng akala lang natin dyan is ayos yan once na tumutunog yan. So nakikita natin na bumabalik siya sa zero pag pinipihit natin. So gumagana yung timer. Yun ang akala lagi natin na ayos siya, kaya hindi natin napapansin na nandito pala yung pinaka problema nito. So yan, iikutin ko siya para marinig nyo lang na gumagana yan. Yan o. So yan yung kadalasan natin na sinasabi na okay yung timer kasi nga umiikot naman, tumutunog siya. So yan yung kaya lalong lumalaki yung problema natin na hinahanap natin dahil hindi natin napapansin yung mga ganito kasi yung contact niya kadalasan nagkakaroon ng carbon. So ito ang pinakasimpleng diskarte para gawin nyo at maayos nyo yan. Tanggalin nyo. So yan, original niya pa yan. So pagdikitin nyo lang itong gray na wires and blue. So sunod gray and pula. So malalaman nyo dyan kung umiikot ba yung motor nyo. Wag ginanyan nyo muna siya. Yan. So sasaksak natin to para makita nyo talagang ang problema nito. Ito hindi ko na binuksan dito. So kasi ang problema nito is nasa timer lang, kaya papakita ko sa inyo. So yan. So ipa-plug natin yung washing na to. So diretso to iikot kasi naka-direct tayo. So yan, panoorin nyo lang pag sinaksak ko na siya. So yan, naka ano sa tayo, naka gray and blue ang tapping natin. So ngayon, plug ko siya. So ayun. So, umikot. Yan ang naging problema niya, is timer lang. Kahit anong pihit natin kanina, ayaw talaga siyang gumana, pero umiikot naman yung time niya. So yung contact malamang dito sa loob is ayaw na. So hindi na siya nagko-contact ng maayos. So yan o. So ngayon ipagpapalit din natin yan, ililigay natin sa pula. So ang ikot niya ngayon is pag ganun, counterclockwise. So tanggalin muna ulit natin. So ayan na siya. So ikutin ulit natin siya. Ayan, yung gray and pula naman. Titingnan natin naman yung reverse. So ayan.
So yun, nag-reverse na siya. So gumana na siya ngayon. Ayan na yung mabilis na troubleshooting once na kahit wala kayong tester. So gusto nyo malaman, so tanggalin nyo lang dito sa timer, pwede nyo naman i-pag-connect yan para kung talagang sigurado na hindi kayo mahihirapan sa pagto-troubleshoot bakit ayaw niya gumana. So ganun lang kasimple yan. Pwede nyo munang i-manual o pwede nyo bago nyo siya orderan ng timer. So ganun siya. So bali ito naka-order na rin ako dahil nga sa online ko rin nabili to. So ayan. So murang-mura lang to sa online, 100 plus lang. Pwede kayong bumili niyan at di nyo na kailangan maghanap pa yan. Marami na ngayon tayo nabibili nito sa online. So ganun lang, ikakabit lang natin ulit 3 wires. So balik. Tapos and meron ako ideas dito. Pag ganito, balik yung pagkabit nyo ng bolt. So titingnan nyo lagi yung mayroong butas na yan. So kasi yan, pag pinersa nyo na pag ganun, so baka ma-disalign yung kanyang ito, yung dulo na yan. So dapat kung ano yung pagkalagay niya, so ganun din yung pagkabalik. Then tap na lang natin yung wire. So hindi na natin pinutol yung wire niya. So para meron pa tayong pwedeng i-adjust once na susunod ulit na may mangyari. So ganun lang kasimple. So ibalik ko na to siya. So sana meron kayo nakuhang idea dito. And kung hindi naman pareho sa mga brand nito, ito kasi is Panasonic. So pwede yan kahit sa mga Sharp, nangyayari rin yan na ganito yung nagiging problema niya. So basta ang gagawin nyo lang, check nyo lang ulit agad sa timer, baka mamaya, kasi yan lang naman ang nagagalaw nyo dyan na madalas dahil pag pinapagamit niya yan is yan yung iniikot lang dito. So yan yung kadalasan na mas nasisira talaga. So yan yung babaguhin natin doon sa mindset natin na once na sabi natin na is gumana nga siya, yung pala yung contact hindi naman. So yun yung isa sa mga diskarte na gawin nyo para malaman nyo talaga na sira yung timer niya. So ayan na siya ngayon. So, ito na, nasolve na natin yung problema, hindi natin binuksan sa loob, dito lang talaga sa taas, sa timer lang ang nagiging problema once na ganun. Yun yun, kung mayroon kayong mga katanungan dyan at mayroon kayong mga ibang mga experience sa mga washing nyo, so pwede nyo naman i-comment yan. So hanggang dito na lang muna siguro, at kung bago ka pa lang pala ulit dito sa channel natin, sana wag na wag nyo kakalimutan mag-like at mag-subscribe dito. So hanggang dito na lang, stay safe and goodbye.